Dear Kuya Poy, tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Elena, twenty-four years old, mula dito sa Quezon City. Hindi ko alam kung tama bang pag-usapan ito o baka naman may kapareho rin ba akong case sa ibang relasyon. Ang totoo po niyan, nadiskubre ko sa browser history ng cellphone ng boyfriend kong itago na lamang natin sa pangalang Daniel na may pinanonood na itong porn o yung mga malalaswang content. Nagawa ko ng kom- kumprontahin si Daniel pero ang laging depensa niya sa akin ay para lang naman daw itong panunood ng isang pelikula. Pero syempre, hindi ako komportable sa ginagawang yun ng boyfriend ko. Kaya rin siguro umabot kami sa puntong sinita ko na talaga siya. After nga mangyari ang insidenteng yun, Kuya Poy, ay wala na akong nakita pang website o bakas ng panonood ni Daniel ng mga mahalay na content. Hindi ko alam kung palagi ba siyang nagbubura sa history niya o talagang nagbago na ito. Ang kaso nga lang, there's something na napansin ko sa kanya sa tuwing nagsisiping kami. Paano ba naman kung ano-ano na ang pinagagawa niya sa akin at kung minsan pa nga ay pinagsusuot niya pa ako ng kung ano-anong costume. Hindi ko alam kung anong trip ni Daniel at kung bakit na namin ito kailangang gawin. Ang katwiran naman ng boyfriend ko, mabuti nga raw at hindi niya nagagawa mambabae at sa akin niya ginagawa iyon. Ewan ko, pero parang ako pa dapat ang magpasalamat sa kanya. Nakakatawa nga yun, Kuya Poy. Swak talaga sa panggagaslight. Sa tuwing tumatanggi naman ako na magsiping kami, pakiramdam ko nagpapahaging na rin sa akin si Daniel kasi sinasabi niya sa akin na feeling niya ay mas mag-e-enjoy siya kung sa iba niya iyon mararanasan. Pero syempre, natatakot ako na baka iwan niya ako at may mahanap siyang iba na sasapat sa kanyang satisfaction. Ayoko naman mangyari yon, Kuya Poy. Alam kong mabuting boyfriend naman si Daniel, pero nabibigla kasi ako sa lustful fantasies na meron siya. Kung minsan aminado akong napapapayag niya ako dahil baka mamaya nga ay tuluyang maghanap na ito ng iba at iwanan niya na lamang akong bigla. Natatakot ako sa pwede mangyari sa re- relasyon namin ni Daniel given na ganun ang klase ng setup na gusto niya sa tuwing kaming dalawa lang. Pero hindi niyo rin naman ako masisisi na para bang nabababuyan ako sa mga pinaggagawa sa akin ng jowa ko.
Minsan tuloy, iniisip ko, hindi niya talaga ako mahal. Talagang mahilig lang talaga ang boyfriend kong ito. Gayunpaman, nagpapasalamat po ako sa inyong programa dahil nabigyan ako ng pagkakataon na maibahagi ang problemang pinagdaraanan namin ngayon. Sana ay matulungan niyo ako at mabigyan ng payo sa daladala kong suliranin. Lubos na gumagalang, Elena.
Especially for you.
At dyan na nga po natin uh, pag-usapan itong uh, kwentong ibinahagi sa atin itong si Elena. Ayan, pero para nga po sa mga online viewers natin, ano, katatapos lamang nating i-dedicate sa kanya ang uh, awiting Uhaw ng Dilaw. Dahil talaga hong para bang uhaw na uhaw naman itong si Daniel uh, sa pagmamahal nitong si Elena, nga lang sumobra na yung uhaw. O, sumobra naman. Alam nyo, maganda sa pakiramdam na tayo ay uhaw na uhaw na makasama, makapiling ang ating mga, mga partner. Yan, ang ating girlfriend, boyfriend, yung para bang uh, may kilig pa rin every time at talaga namang uh, nababasa ka ng pawis kapag ka nandyan siya sa harap mo. Ninenervyos ka pa rin at para bang, sandali, mag-aayos muna ako. Yan yung mga ganyan <laughs> na mga eksena, di ba? Para ma-impress yung kahit matagal na natin, kahit asawa na nga natin mismo, sandali, darating na siya, magpapabango na ako. Ayan, yung mga ganyan. Napakaganda po niyan. Pero kapag ka naman ho sumosobra na, lalo na ito, ang uh, sinabi nga sa atin ni uh, Elena ay talagang uh, yung sexual satisfaction nitong si Daniel ay extreme na. Okay, maaari nga na siya ay meron yung tinatawag na porn addiction. Ayan, dahil bukod nga ho sa addiction, sa paninigarilyo, sa alak, sa droga, ang uh, pornografiya rin po ay isang form of addiction. Kung saan, ito ha, para sa mga nanonood ng uh, ganitong uh, mga maseselan na mga bahagi, hindi lahat na napapanood ninyo sa sa porn sites na yan ay totoo. Hindi lahat ng akala nyo ay pleasurable ay masaya at gustong-gusto nila. Sabi nga, di ba, mga porn actors and actresses yan mga yan. Trabaho yan. They get paid for doing it. Okay, walang pinagkaiba sa mga umiiyak sa pelikula, sa mga uh, sa mga tumatakbo na mga stuntman. Ayan, they get paid for uh, doing such things. Pero syempre, hindi ko naman sa inihahalin tulad sa mga <laughs> actors and uh, actresses natin, yung mga nasa, ano, no, uh, nandyan po sa porn. Pero it's not real. Okay? It's just a fantasy. Ha? Pantasya lamang po yung mga nilalaman ng mga content ng mga na mga porn sites na yan, okay? Pe pwede na mas spice up ang ating sex life with our partner, pero hindi naman doon sa extreme na dahil nakita mo na uh, ginawa nung uh, aktor o nung actress na pinanood mo ay gagawin nyo na rin ng partner mo. Lalo na ito si Elena, hindi na siya komportable. Well then, Elena, kung di ka na komportable sa mga trip nitong si uh, Daniel, you have to put a stop at kailangan kausapin mo siya, i-explain mo sa kanya na uh, gumising siya sa katotohanan. Okay? Siguro exciting yan para kay uh, Daniel, ano? Exciting na ganito, gawin yun, pinagko-costume ka pa kamo, I don't know kung uh, ano pa. Maganda na sumusubok nga tayo ng uh, kaiba sa ating uh, sex life. Pero kapag ka hindi mo naman matik, sabi mo nga ay nabababuyan ka na, that's the time na, teka lang, oo, sandali, hanggang dito lang ako. Ke, ke manatili siya sa tabi mo, ke hindi, at hindi maganda na nagbabanta siya na uh, gagawin ko na lamang ito sa iba kung ayaw mong pumayag. Teka lang, kailangan mong respetuhin yung katawan mo, yung sarili mo, ha, Elena? Ayan, at yun yung ipaliwanag mo dito kay Daniel. O, kailangan niyan tigilan naman yung mga extreme. Ayan, it's okay to be adventurous from time to time. Ayan, pero yung extreme adventures na talagang uh, akala mo ay uh, ginagawa ka ng porn star ng uh, partner mo, Uh, that's something, that's something else, okay? Uh, maybe he's sick in the head and he needs help. Oh, hindi mo kailangang i-pacify, hindi mo kailangang pagbigyan yung ganitong uh, hilig niya. Kailangan mo siyang tulungan para mag-heal siya, para gumaling itong si Daniel. Okay? Kaya Elena, take it easy, huwag ka matakot. Hindi yan, uh, hindi ka niyan uh, basta aalisan, hindi ka niyan basta iiwanan, basta sabihin mo, uh, hindi ka o hindi mo nararamdaman na nirerespeto pa siya doon sa ibang mga trip niya pagdating uh, doon sa sex na ginagawa niya o yung gusto niyang gawin ninyong dalawa. Pagka hindi ka komportable, kailangan igalang niya yon. Okay? DearKuyaPoy, pakitago na lamang ako sa pangalang Bernard, twenty-four years old, mula dito sa Makati City. Medyo maselan po ang storyang ibabahagi ko sa inyong programa, kaya naman sobrang laking tulong kung mabibigyan ninyo ng gabay at patnubay ang mga batang nakikinig at nanonood. Hindi naman sa pagmamayabang, ang bansag po sa akin ng mga kaibigan ko ay si Tisoy. Medyo may kakisigan kasi ako, kaya naman masasabi ko rin na puhunan ko talaga ang aking magandang itsura.
To be honest, aaminin ko sa inyo, ngayon pa lang, isa po akong call boy o yung bayarang lalaki. Sa pamamagitan ng trabaho kong ito ay nagagawa kong makaraos sa mga pang-araw-araw na pangangailangan. Lumaki akong ulila, Kuya Poy. Ito'y kahit na may kamag-anak na kumukupkup sa akin. Pero sa kabila niyan, pakiramdam ko ay naging abala sila at hindi ako naging pansinin dahil upang pasukin ko ang pagiging bayarang lalaki sa edad na labing-sais anyos ay alam niyo na, napabayaan ho ako. Bago ko pasukin ang trabahong yan, Kuya Poy, ay naging barker muna ako sa mga pumapasadang jeepney. Nasubukan ko rin na pasukin ang pagiging construction worker sa hirap ng buhay at sa kawalan ng sapat na edukasyon. Pero imbes na maging proud ay aminado ako sa sarili ko na kailanman ay hindi ko na ito lilingunin pa. Sa mga nabanggit kong pinasok kong trabaho ay may nakilala akong mga kaibigan na nanghikayat sa akin na magtrabaho nga sa salon hanggang sa makarating na rin ako para mag-apply sa bar. Sa bar nga na pinasukan ko nagsimula ang pagiging opisyal na callboy ko. Sa trabahong yon, Kuya Poy, ay marami akong nakilalang iba't ibang klase ng tao. Pakiramdam ko nga tapunan ng pera ang lugar na yun eh. Kahit na uh, hindi ko masikmura, ang pambabastos ay nagawa, nagagawa ko na lamang nalunukin ang trabahong pinasok kong yun. Sa pagkakaalam ko kasi wala naman siguro akong karapatan pa para magreklamo, given na wala rin naman akong pinag-aralan at matinong mapagkakakitaan. Nakakahiya man pero unti-unti ko na ring minahal ang pagiging isang lalaking bayaran. Inabot ng ilang taon bago ko tuluyang mapagtanto ang pinasok, ang pinasok kong mundo. Nangyari yan nang minsan makarinig ako ng sermon ni Father sa pinagsimbahan ko noon. Pakiramdam ko nang marinig ko ang homilya ni Padre ay para bang tumagos sa akin ang mga pangaral niya. Kuya Poy, sa totoo lang, hindi ko naman talaga intensyong pumasok sa simbahan ng araw na yon. Natsyempohan lang na meron ngang ginaganap na banal na misa malapit sa lugar kung nasaan ako. Kaya sinamantala ko na rin ang pagkakataon kahit na sobrang bigat o dahil nga sobrang bigat na rin ang daladala ko.
Marami akong napagtanto matapos nga ang araw na iyon. At isa sa mga hinding-hindi ko malilimutan ay ang aral na kahit pa nga gaano katindi ang nagawa nating kasalanan sa Kanya, ay huwag tayong mag-alinlangang lumapit muli. Pagkat kailanman ay hindi niya tayo tatalikuran at tatanggihan, bagkus ay buong pagmamahal pa tayong tatanggapin at bibigyan ng pagkakataong makapagbagong buhay ng Panginoon. Kuya Poy, naging pundasyon ko ang mensaheng yun. At dahil nga sa kabutihan at biyaya ng Diyos, ay nag-aaral na ako sa ngayon. Yan ay after kong may maitabing ipon sa dati kong trabaho. And to be honest, after nga ng realization kong nangyari, ay hindi na ako nagmintis pa na dumalo sa kada linggo para magsimba. Alam kong sobrang bigat ng nagawa kong mga kasalanan, kaya nga patuloy pa rin ang paghingi ko ng kapatawaran at pagpipilit na magbagong buhay mula sa dati kong nakagawian, Kuya Poy. Maraming salamat sa pagkakataong mabasa ang kwento ng pagbabago sa aking buhay. Sana ay may aral kayong nakuha sa ipinadala kong storya. Lubos na nagpapasalamat at patuloy na nagbabago. Bernard.
Especially for you.
At yan na nga ano ang kwento na ibinahagi sa atin ng ating kapatid na si Bernard para sa ating Dear Kuya Poy. Kung saan ay kita nyo naman, kahit nga ho nahulog siya doon sa, ito yung tinatawag natin na nilamon ng sistema. Itong si uh, Bernard, dahil wala namang uh, magulang na mag-aaruga sa kanya, napabayaan din ng uh, kanya mga kamag-anak, uh, walang guidance. Ayan, pero alam at alam niya na mali na ang kanyang ginagawa. Yan nga po ay dahil sa pamagitan niya, uh, sa pamagitan ng pagkakonsensya, 'di ba? Kaya huminsan talo pa talaga ng mga taong uh, uh, hindi nakapag-aral pero meron pa rin konsensya, silang mga tao na mataas nga ang pinag-aralan pero mga wala namang kaluluwa o sa mga pinaggagagawang kalokohan sa buhay. Hindi ba? <laughs> O, nakakatawa na isipin na ganoon. At meron, uh, meron sa mga katulad ni Bernard na kagustuhan na magbago. Kaya naman congratulations at natutuwa naman ako at magtuloy-tuloy nawa sana o, ang, uh, ang pagbabago sa buhay mo, Bernard.
Ayan, uh, change your thoughts, change your ways. Ayan, dahil nga sa alam mong uh, mali ito, ganyan naman ho tayo, di ba, ng mga tao. Kapag ka mali, uh, sa tingin natin, ang mga ginagawa natin, kailangan mag-umpisa sa isip, kailangan mag-umpisa sa loob muna natin at susunod ang katawan natin na uh, kapag ka gumagawa na tayo ng tama, eh mas maganda rin yung mga pabalik na sa atin. O, wag na natin masyadong lingunin. O, lalo na kapag ka willing ka na talagang talikuran yung uh, masama at yung madilim na kahapon na pinagdaanan mo sa buhay. Kasi kung mabubuhay na lamang ho tayo, no, na tayo ay uh, puro na lang sinisisi natin kasi wala akong uh, magulang na gumabay sa akin, wala yung mga kamag-anak ko, hindi ako napayuhan, yung mga kaibigan ko, iniwanan ako, dito ko hinila, ganto na lang talaga ako. Yung pagtanggap sa ganung uh, klase ng uh, kapalaran, eh wala na ho talagang mapupuntahan. Hinusgahan mo na yung uh, sarili mo. Pero kung tayo ay uh, lalaban ng patas at merong paniniwala na magiging maayos at uh, ano naman, ano, malinis. Yan, malinis ang ating uh, pamumuhay, eh, yun hong choices na ginagawa natin. Yan po ang mahalaga. Dear Kuya Poy, uunahan ko na po kayo. Sensitibo ang kwentong ibabahagi ko sa inyong programa, kaya mas mainam siguro na patnubayan at gabayan ng mga nakatatanda ang mga batang kasama sa loob ng inyong mga tahanan. Hindi ko alam kung ano ang nagtulak sa akin para i-share ko sa inyo ang kwento ko, Kuya Poy. Kaya nga, para mas maproteksyonan ko ang aking sarili, maging ang aking pamilya, ay mas maiging itago nyo na lamang ako sa pangalang Clifford, thirty-four years old, mula sa Mandaluyong City. Ang totoo po niyan, iniwan na kasi ako ng asawa ko na itago na lamang natin sa pangalang Helen, kasama ang aming mga anak. Kasal kami ni Helen, Kuya Poy, ng siyam na taon. At sa mga taon ding yun ay hindi ko itatangging naging mapaglaro akong mister at hindi kailanman naging kontento sa estado ng relasyon namin ni Helen. Dahilan para magsimulang magkaanay ang matibay sanang pundasyon ng aming pagsasama. Ikikwento ko lang din sa inyo kung saan nanggaling ang hugot kong ito. Nangyari yan matapos magkayayaan kami ng mga dati kong kaklase sa isang beer house after ng class reunion namin. May tinable kaming mga babae at doon na nga nagsimula ang lahat. Hindi ko lubos maisip na sa gabing yun ay dadapuan ako ng matinding karma, Kuya Poy. May nangyari kasi sa amin ng babaeng itinable namin ng mga kabarkada ko. Pero ang isang beses na pagbisita sa beer house na yon ay ilang ulit pang ang nasundan.
Hindi yun nadiskubre ni Missus kaya naging komportable lang ako at umasang tuluyan din naman na makakalimutan yon. Lumipas ang ilang araw at ilang linggo, Kuya Poy, may hindi ako maipaliwanag na pakiramdam sa katawan ko. Ang akalang simpleng ubo, pananakit ng lalamunan at lagnat ay tumagal hanggang sa tuluyang hindi na nga ito gumagaling pa. Ipinaalam ko yon kay Helen para magpatingin na nga ako sa doktor at para rin malaman nga kung anong klaseng sakit ba ang dumapo sa akin. At nang madiskubre ko nga ang totoo kong sakit, ay parang bumalik sa aking alaala ang nangyari sa beer house ng gabing yun ilang linggo na ang nakararaan kasama ang babaeng itinable ko. Kuya Poy, sa assessment ng doktor ko, nalaman namin na nagpositibo na pala ako sa sakit na H I V. Halos gumuho ang mundo ko matapos naming malaman ni Missus ang sakit kong yun. Pero ang pinakamalala sa lahat ay nang madiskubre rin namin na nahawahan ko si Helen matapos din siyang ipatest ng aking doktor. Lahat na ng kahihiyan ay tinanggap ko, Kuya Poy. Sobrang tindi ng nararamdaman kong hiya noong mga panahon na yon. Sa totoo lang, patuloy pa rin akong ginugulo ng isipan ko magpasa hanggang ngayon kung kabilang din ba sa nahawahan ko ang tatlong mga anak namin ni Helen. Sobrang grabing parusa ang natanggap ko sa isang gabing pagkakamaling yon, Kuya Poy. Sa kabila ng hindi matatawarang kasalanan ay wala akong salitang narinig mula sa misis ko o kahit man lang panunumbat sa inabot niya sa akin. Halos ilang, halos isang linggo kaming ganoon ang setup ni Helen. Akala ko ay magkakaroon pa ng pagkakataong makapag-usap kami, pero dumating na lamang ang isang araw na wala na akong naabutan pa sa aming bahay. Nawala sila, Kuya Poy, nang wala man lang pagpapaalam at paliwanag. Kasal akong tao. Kaya masasabi kong sobrang laki na nagawa kong kasalanan sa misis ko at higit sa lahat, sa Panginoong Diyos. Sa ngayon, mag-isa na lamang ako sa buhay, Kuya Poy, at sa bawat araw na dumaraan ay mas lalo kong pinagsisisihan ang naging mapusok at walang preno at pag-iingat kong desisyon. Hindi ko alam kung may naghihintay pa nga ba sa aking magandang kinabukasan. Pero sa kabila niyan, ay hinayaan ko na ring isuko ang aking sarili sa Diyos. Pagkat ang alam ko ay siya lang ang makasasagot at makatutulong sa pinakamatinding kinakaharap kong krisis ngayon sa buhay kong ito.
Higit sa lahat, walang sawa akong humihingi ng tulong sa Panginoon para sa kaligtasan din naman ng asawa kong si Helen at ng mga bata, kahit imposible na nga kaming magkaayos pang dalawa. Siguro, kung hindi dahil sa paglapit ko sa Diyos at pagbubukas niya sa akin ng aking isipan at puso, pakiramdam ko, Kuya Poy, ay matagal na akong namaalam sa mundo. Sa ngayon, patuloy pa rin nga ako sa paglaban sa sakit kong ito at umaasa pa rin ako na sana dumating ang isang araw. Imposible man, pero sana talaga ay magkaayos kami ng nasira kong pamilya. Maraming maraming salamat sa pagkakataon na maibahagi ko ang kwento ng buhay ko sa inyong programa. Sana kahit papaano ay may napulot kayong aral sa aking storya. Lubos na humihingi ng kapatawaran, Clifford.
Especially for you.
At yan na nga, no, napakinggan natin ang kwentong ibinahagi ni uh, Clifford kung saan ay talagang gumuho ang kanyang mundo ng dahil sa ilang gabi ng uh, pagpapakasasa ayan, sa kamunduhan, oh, nang dahil sa pag-enjoy at uh, sa pagiging uh, hindi tapat sa kanyang uh, buhay may asawa. Kaya naman the message is clear. Merong pag-asa kung sakaling tayo ay uh, magkakamali. Pero huwag kang mag-alala, Clifford. Ito lamang pagbabahagi mo nitong kwento ng uh, iyong karanasan ay uh, isang malaki ng uh, isang mag, uh, malaking aral at paalaala para sa lahat ng mga hindi pa rin nagbabago at uh, patuloy na naghahanap pa rin ng uh, adventure sa kanilang sex life na talagang isa lang, dalawang gabi lang, it could really uh, change your life or, diba, ay talagang tanggalin ang buhay sa'yo ng dahil sa sakit, lalo na nga ang H I V at AIDS. Kaya naman sa pagkakataong ito, mga kapatid, sa mga nakatutok sa ating uh, online uh, streaming, nandito po sa makikita ninyo sa ibabang bahagi ang mga H I V free testing centers na pwede ninyong uh, matawagan, mapuntahan kung sakasakali at inyong kailanganin nga po ito. Ano? At uh, hangad naman po namin na sana ay uh, kayo ay you practice safe sex at maging responsable tayo sa pakikipagtalik kahit kanino pa yan. Sa ating, uh, sa asawa, syempre, hindi, parang, parang ang pangit ng pagkakasabi kung kahit kanino pa eh, no? Ayan, hindi, lalo na sa ating mga partner. Ayan, dahil ho, lalong dumarami, ito lang isipin ninyo, lalong dumarami, lalong dumudumi. Ayan, kaya ho, uh, mag-ingat tayo uh, sa multiple sex partners natin.
Okay? Ah, Clifford, ah, hangad namin na mapaigi at ah, patuloy ka nga magabayan ng Panginoon dahil inialay mo na nga ang ah, sarili mo sa Kanya. Ah, it may be too late for ah, some people, ano? Dahil ah, wala na, nasira na ang pamilya mo, pero sana sa dako pa roon ay ah, magtagpo pa rin kayo at makapag-usap, magkakumustahan ng iyong asawang si Helen na walang kaalam-alam na siya pala ay nahawahan na ng ah, sakit na ito. How unfortunate, 'di ba? Ganyan ho yung ah, pinakamalalang ano niyan, ano? Pinakamalalang aral. Kaya kung talaga mahal mo ang pamilya mo, iingatan mo ang sarili mo para sa kanila. Dear Kuya Poy,